Po, binastos po ako ng isang fishball vendor. Tabasin natin yung taba mo, lagay natin sa kawali. Po ako.
Ayoko yun, attorney.
Gusto pa ninyong ah, mag-file ng kaso, no, laban dito kay Brian Eliaso. At tungkol naman dun sa takot ninyo, sa seguridad ninyo, eh binibigyan naman niya tayo ng ah, assurance na walang mangyayari sa inyo at bibigyan din daw kayo ng proteksyon.
Nai-process na ba ng barangay yung certification to file action, ma'am?
Opo, naibigay na po sa amin ng barangay.
Mm. Kumusta, ma'am, yung mga naging pag-uusap ninyo? Kasi ang bilin ni Kapitan idaan sa lupon and ginu process naman natin. So, kumusta, ma'am?
Humarap naman po siya. Ah, katunayan po, nakapagtapos na rin po kami ng lupon. Ang kanya lang nga po, mas mataas pa po yung pride nila kaysa sa amin. Dahil sabi nga po nung nanay, sanay daw po sila sa kaso. Eh kami po, ngayon lang po kami ganito, nagkaganito dahil po sa kanya.
So, sila pa yung nagmamalaki that time, ma'am.
Opo.
Ayan.
Kasi daw po, ano, meron daw po silang kamag-anak.
Mm.
Sanay daw po sila sa ganun.
Sabi niya sa akin, gusto mo patayin kita ngayon eh. Sabi ko, sige, lumayo ka sa akin, huwag ka lumapit. Hindi, sinabihan ko siya lumayo. Hanggang sa tumaas po boses ko, lumayo ka, huwag ka lumapit sa akin. Tinginan yung mga tao. Hindi lumayo nga ho siya. Umuwi sa bahay. Pagbalik niya ho, may dala ng kutsilyo. Bigla akong indayan. Eh nakailag po ako. Tapos po hanggang sa marami nang dumating na tao, umawat sa kanya. Yun po yung pangyayari talaga. Eh traidor po kasi, marami na po kasi talaga na ano yun eh. Meron na po napatayan eh. Diyan din po sa court.
Ngayon lang po kasi nangyari sa amin to. Eh, hindi naman po ako nawawala ng pag-asa na matulungan kami ni Sir Raffy. Wala rin kasi kami ma'am na kakayanan na lumaban dahil unang-una kulang din kami sa pinansyal.
Ano ba siya? Lasing ba siya that time?
Lasing po. Lasing po talaga.
Lasing. So, anong ginagawa mo that time? Ba't ikaw yung bigla niyang ano, maliban dun sa, na, nagkainitan na ba? During na namimili kayo ng, ng ano, wala pa.
Hindi po, hindi po. Lagi po siyang ganun pagka nakainom.
Pero kilala ka ba niya personally?
Oh, kilala po. Kilala po ako niya.
Kilala.
Meron nga po isang beses yung mga anak ko eh, nilabasan niya ng kutsilyo eh.
Isa pa po yun.
Isa pa po yun yung nilabasan niya ng kutsilyo.
Kaya yung mga anak ko po,
After incident na to?
Opo.
hindi po, hindi po, hindi pa po nangyayari itong insidente na to.
Sabi po. Hmm.
Ginawa niya na po yan, pinalampas lang po namin.
Hmm.
Yung mga anak ko tuloy po, pag nakikita siya, piling nila, papatayin sila ng tao na yun.
Naagaw ko lang po yung kutsilyo nun eh. Sa kanya eh. Pumasok po yun doon sa bahay na tinitira namin dati. Ayun, siguro hindi niya matanggap na naagaw ko sa kanya yung kutsilyo. Yun, simula nun. Galit na galit na sa akin, gusto niya akong patayin. Ay, sanay na daw siya eh. Kasi meron na siya napatay eh.
Pero hindi ba ito watchlist din? Baka addict or high siya that time?
Adik po. Nasa watchlist po yan ng ano sa Tokhang. Nasa listahan po yan ng barangay.
Pero bakit hindi pa rin ito nahuhuli? Ba't pagala-gala pa rin?
Uma-attend daw po yan ng ano, patawag po pagka pinapatawag silang mga natukhang.
Hmm.
O, nasan na ngayon si Brian?
Andyan lang po paglagala.
Nandiyan lang po. Nandiyan lang po siya.
So, hindi naman kayo pinag-iinitan or hindi naman kayo binabantaan?
Hindi, doble ang ginagawa. Ang ginagawa po namin, doble ingat na lang po. Kasi hindi rin po kami nagtitiwala kasi nga po trader po yun eh.
Yung dinaanan po natin, ma'am, actually hindi po kami dumadaan talaga doon.
Dito po kami dumadaan sa kabila.
Dito po kami naikot sa may school kahit medyo malayo. Makaiwas lang po kami sa kanya.
So, ano naman ang ano ni Kap dito, ma'am? Inisyuhan na kayo ng certification?
Nag-C F A po, pati din po sila inisyuhan na rin ng C F A.
So, nagkontra-demanda sila.
Opo. Nung time po na natapos yung usapan namin nung araw na yun sa Lupon, nagtimano, nag-file na din po sila.
Hmm.
Pero syempre, ma'am, ito kasi parang dapat yung away is sa inyo lang sana sa kayong vendor. Paano ba siya napasok? Umepal lang ba? Or pumasok lang siya or nakipag, uh, parang sumali lang siya bigla para ano?
Opo, bigla lang po siyang sumulpot dun sa pagitan na yun ng fishball vendor tsaka ako.
Um. Mga isang oras na po nangyari yun. Nakalipas. Tapos po yun, dumating po siya bigla, lasing. Ganyan. Bigla lang po siyang nag-amok, nanaksak.
Tapos bumibili siya sa tindahan, binabantaan niya na to.
So malamang wala siya sa tamang isip that time.
Pag hindi naman po siya nakainom at hindi nakain, hindi high, normal naman po eh. Okay lang siya pag nakainom na po siya at saka ano, la, naka-high siya sa droga, ganyan ang ginagawa niya.
Sige, okay din yan. At least meron siyang mga pag-amin sa barangay. So, i-confirm na lang natin sa barangay kung may mga records talaga. Pa- baka malay natin, meron din siyang record sa police. Eh, at least ma-monitor nila ito si Brian. Tama po? At uh, ma-file na rin natin yung kaso. Okay, ma'am. Okay, eh, desidido na po kayo mag-file ng kaso.
Opo, desidido po kami, ma'am. Kaya po gusto sana namin humingi ng tulong kay Sir Raffy para po mabigyan po kami ng kakayanan na makapagsampa.
Mm.
Tsaka di rin po rin kasi namin kayang kumuha ng sariling abogado.
Mm.
Ang nasa isip at puso ko ngayon, takot para sa mga anak ko. Tapos yung stable namin ngayon, hindi kagaya dati na sige lang kami, lakad lang dyan. Ngayon, kinakabahan kami, baka mamaya andyan lang siya sa isang sulok, saksakin na lang kami o yung mga anak ko.
Mm.
Sa gabi po, hindi rin po ako nakakatulog ng ayos kasi iniisip ko yung mga anak ko.
Mm. Huwag naman po kayo mag-alala dahil at, uh, sa pagpunta natin sa P N P, hingi na rin tayo ng assistance para sa protection ninyo. At least one call away. Pag may kailangan ay matawagan natin sila kaagad-agad. Okay po?
Kumusta ba, sir, ang napag-usapan? Dahil tulad na nabanggit nyo, kailangan dumaan kay Lupon at uh, dito sa barangay. At ano pong nangyari?
Sa akin kasi, eh, hindi po sila nagkasundo. Kaya po na-forward natin sa lupon yan. At nasipay na rin yan, hindi rin kasi sila nagkasundo sa, sa lupon tagapamayapa natin.
So with regards to the previous records ni Ryan, ni Brian, sir, totoo ba na may mga records daw siya dito dati?
Meron naman. Ito na yung U S B na hinihingi nyo. Kopya ng C C T V natin. Buti na save, ano?
Okay, thank you so much po, Kap.
Ano?
Maraming salamat po.
Na-proseso naman natin ang ayos yan dito. Lahat na naman ng records, pwede nyo kuhanin.
At least ang importante, dinaan natin at wala naman tayong na-bypass, sir. At uh, meron na tayong pirmadong C F A. Ngayon, ma'am, dediretso na tayo ng police station at uh, ma-file na natin yung kaso. Okay? Thank you po, Kap.
Thank you din, thank you, thank you.
So, kuya, ano ba nakita mo that time? Totoo ba na merong pag-akma or sin- gustong saksakin si Kuya Reynan?
Opo, pati po ako. Pi lumapi, umuwi po siya dito pagkatapos niya po bumili. Tapos sabay pag uwi niya po, maya-maya, paglabas niya po, may hawak na po siyang panaksak. Tapos sabay, yun nga, sumugod po sa amin. Ako po yung unang inambahan. Buti na lang po, nakailag po ako. Tapos sabay, sumunod po si Kerry.
Bakit ikaw gusto ka ring ambahan? May ginawa ka ba or napagtripan ka lang?
Napagtripan lang din po, napag-initan. Matagal na rin po yung mainit dito eh.
Talaga bang ano, kilala dito to na nanggugulo?
Opo, madalas po. Ah, lalo na pag nakainom. Pag nakainom po, yan, kung sino-sino po niya- kung sino-sino po gusto niyang anuin, na parang dadaragin po, ganun.
Sige, so actually magandang witness to kasi pati pala si Kuya kumuntik din uh, saksakin, tama? So sige ma'am. So kuya, uh, willing ka naman no, ma'am, nasamahan kami para mag-witness at makapagsampa tayo ng kaso ngayon, okay? So sir, based po doon sa mga naikwento po ng complainant sa inyo, ano po ba sir ang uh, maifa-file nating kaso and uh, meron pa ba tayong previous records daw sir, itong uh, actually itong respondent natin. So ano ba yung mga na-discover natin din sir?
Uh, based naman po ma'am sa present tsaka pinakita ng ating complainant, uh, nakita namin then after uh, viewing yung uh, C C T V, uh, nakita naman na may uh, aggression talaga ang nangyari. Then uh, based din sa kwento nila, uh, may uh, possibility na pwede natin i-file yung attempted homicide and uh, attempted homicide on the part ni sir, kay ma'am naman yung grave threat ma'am.
And of course sir, uh, may mga usap-usapan din na may previous record na rin ba ito dito daw sir or may nawarrant na daw ito one time?
Uh, yes ma'am, upon checking dito sa warrant section natin ma'am, uh, may uh, record po siya na previous na same case na homicide din. Then uh, Nakita natin sa record, based on uh, the record ng uh, warrant, nakita namin na parang inayos niya, na, na-warrant po siya. Then after siyang na-warrant, uh, siguro inareglo na niya yung tao. Kaya naayos, yes ma'am, nakalabas. Kaya andyan na ulit na siya, ma'am.
And so hopefully, ma'am, this time ay hindi tayo magpapaareglo para matuto po itong si Mister Brian, tama? So again, sir, um, ah, ano po ba ang next step natin, sir, after natin makuhanan sila ng salaysay?
Ang uh, gagawin natin, uh, kukuhanan natin sila ng salaysay together yung witness, may witness naman tayo. Then after makuhanan natin, ihabol na natin, i-file na ngayon.
Thank you po, sir. And uh, yun, ma'am, si sir na po ang bahala sa atin, okay?
Idol Raffy, nakapagsampa na po kami ng kaso.
Kami nang ka.
Ah, maraming maraming salamat po sa tulong ninyo, Sir Raffy.
Maraming salamat po sa
Ah, mabuhay po kayo at God bless po. Maraming salamat po.
Ah, Sir Raffy, maraming maraming salamat po sa inyong tulong. Sana po marami pa kayo matulungan. Thank you, Idol.
Thank you, Idol.